What is bibliology? Ever wondered about the Bible? How did it get here? Is it really God's Word? And how do we truly understand its message today? These are not just academic questions. They are questions of faith. That's where bibliology comes in. Ang bibliology mula sa salitang Griego na biblion o aklat at logos o ang pag-aaral. Ito ay isang sistematikong pag-aaral ng Bibliya. Higit pa ito sa pagbabasa lamang. Ito ay isang malalim na pag-unawa sa pinagmulan, sa otoridad, at patuloy na kahalagahan nito. Ito ay ang pagbubukas sa kayamanan ng katotohanan ng Diyos. It's a multifaceted field. Textual critics painstakingly compare ancient manuscripts. Hermeneutics helps us understand the text in its historical and cultural context. Biblical theology traces God's overarching plan, and historical theology examines how the Church has interpreted Scripture throughout history. Isipin mo ito sa ganitong paraan. Binibigyan tayo ng textual criticism ng teksto. Tinuturuan tayo ng hermeneutics kung paano ito babasahin. Inihahayag ng biblical theology ang malaking larawan at ipinapakita sa atin ng historical theology kung paano umunlad ang larawang iyon. Sama-sama, tinutulungan nila tayong maunawaan ng tama ang salita ng Diyos. Bibliology equips us. It anchors our faith, guides our discussions, and provides a framework for living out God's Word daily. It empowers us to discern truth from error. But it's more than just knowledge. It's transformation. It's about letting God's Word shape our beliefs, guide our actions, and deepen our relationship with Him. Handa ka na bang sumabak sa paglalakbay na ito? Magsimula sa pamamagitan ng pagtatanong, pag-aaral ng masigasig, at pakikipag-ugnayan sa iba. Hayaan ang kapangyarihan ng salita ng Diyos na baguhin ang iyong buhay. Tandaan ang mga salita sa Second Timothy three sixteen to seventeen. Lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtutuwid, sa pagsasanay sa katwiran. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.